Okay na.
Ang gawin niyo dyan?
Prito lang yan. Si Joy, ayaw niya adobo niya, malansa daw.
Ba't maitim?
Masarap yan. one forty pala, sir.
Ba't maitim nga?
one forty pala. Kakalati lang.
Kinulayan yan o ganyan talaga?
Ayan na.
Ah.
Martirin lang tuna yan.
Oo nga, maitim kasi.
Ayan. Yan yung ulo pipe, oh.
Saan?
Saan yung ulo yan? Ano? Ulo na daw.
Ulo sa akin.
Abibiyakin na pala.
Kalahating kilo lang. Isang kilo.
One, magkano kilo? one twenty daw kilo.
Ayun, sige, isang kilo.
Mura lang, di ba? Kaya dito kami pupunta eh.
Oo nga. Sarap naman talaga. Alam eh, ah, masarap ang ano, pa, ulo pag paksiw at saka sabaw.
Meron din. Meron din.
Ayun. Sa ulo ako.
one twenty, one twenty yung kilo. Sa akin, ano kaya? Kalahating kilo ano lang ba? two hundred yung kilo lang.
Yun, ano. Lami sila mga tuna, oh. Hindayo rami dari para palit pig tuna. Lami ni sa kay lami ni sa kanang ipaksiw ba? Manang nangita ko. Oh. Ulo sa akin, kuya.
Dati lang sa akin yan.
Gabi ang nakaagbo.
Isang kilo.
Sige po. Apo, i-try niyo po.
one point two. Wala, malaki yung ulo eh. one fifty tayo.
Magkano yan?
one fifty.
one fifty?
Malaki, malaki kasi kaya.
May makain pa ba dyan? May makain ba dyan?
Dami yan.
Ha? Saan?
Dami yan. Dito, isang side na to. Pampalasa na lang. Ano? May laman yan eh.
Tapos, yung iba?
Yan yung laman yun.
Ah, sige, sige. Iyan na po.
Kain yan lahat.
Pahiwa na po ako medyo maliliit.
Saka hindi ka naman maano yan, te.
Hindi, ah. <laughs> Akala ko wala laman eh.
Meron yan, yung laman yan, nasa ulo ah.
Kaya, kaya ko nga tinanong eh kung may laman.
Pwede siguro.